Hello guys, welcome back po. Good day po sa ating lahat. At uh, eto nga po, itutuloy po natin yung ating coin hunting series. At meron pa po tayong tatlong balot dito na ten pesos. At worth of four hundred na tigpipiso po. Halo po yan, N G C at B S P series na one peso. At uunahin nga po natin tong ten pesos na to na B S P at ito pong dalawang balot ay may halo ng N G C. Okay, bago po tayo magsimula guys, marami pong salamat sa ating mga subscriber na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Marami pong salamat sa inyo. At sa mga bagong subscriber po natin, welcome po sa Coins T V. At kung hindi ka pa po nakasubscribe na nanonood ngayon na naligaw sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button at yung bell button po para po maging updated ka nga po sa mga susunod pa nating video. Okay guys, umpisahan na natin to. Isang balot lang po ulit para hindi mahaba yung ating video. Okay, unahin na natin tong hawak natin, ang ating first batch sa ating coin hunting. Subukan po nating makakuha dito ng semi-hard to find or kung papalarin ay hard to find at error coin. Okay, ang first coin natin sa ating first batch, year twenty eleven. Common lang din. Next coin natin, year two thousand one. Kinabahan ako ah, guys. Kala ko eh two thousand seven. <laughs> Kala ko guys, year two thousand seven eh. Silipin ko lang po. Year two thousand one nga. Kinabahan ako guys ha. Kala ko naka-jackpot na tayo. Okay, next coin natin, twenty eleven. Common. Doon nga po sa huling coin hunting natin guys, nakakuha tayo ng year two thousand eight.
Pero common lang yung ating nahunt kasi reverse one B yung ating nakuha. Ang hinahanap po natin ay reverse two A, reverse three A. Yun po yung mga mahirap makita sa year two thousand eight na B S P na ganito guys. ten peso B S P year two thousand eight. twenty seventeen common. Next coin natin, year two thousand six. Common lang din. Next coin natin, two thousand twelve. Common. Ang ating last coin sa ating first batch, twenty eleven. Common. Okay. Second batch na po tayo guys. Ang ating pong first coin sa ating second batch, year two thousand three.
Third batch. <laughs> Laglag.
Common lang.
Din.
Okay, next coin natin, year two thousand three. Oh, ang ganda ng condition guys. Oh. Mukhang mas maganda to dun sa nakalagay sa ating coin capsule ah. Okay, dito lang muna to guys. Ikikip po natin to. Next coin, two thousand four. Common. Next coin natin, two thousand three. Compare po natin siya guys. Okay. Common. Next coin natin, another two thousand three. Common. Next coin, twenty ten. Pangit na ng twenty ten na yun eh. Next coin natin, two thousand six. Next coin is two thousand two. Reverse one yun guys. Ito ay reverse three. twenty ten. Common. Next coin, ang ating last coin sa ating second batch. Year two thousand six. Okay, common. Last batch guys. Wala pa rin tayong nakukuhang semi-hard to find or hard to find. First coin natin sa ating last batch, two thousand two. Common. Next coin natin, another two thousand two.
Common. Next coin natin, two thousand six. Common. Next coin, year two thousand ten. Common. Uy. two thousand one na, ay two thousand eight na naman guys, oh. Kaya lang reverse one na naman. Reverse one B na two thousand eight. Okay, hayaan na natin to guys sa ating sirkulasyon. Marami na rin po ako niyan, two thousand eight. Okay, next coin natin, twenty ten, common. Next coin. May gas-gas na naman to sa ano guys, oh. May tama na naman si ano, Andres. Sisilipin ko lang guys. Okay, hayaan na natin to guys. Common. Last three coins sa ating last batch guys. Year twenty fifteen. Napakaganda ng kondisyon nito guys, oh. twenty fifteen. Kaya lang marami na rin po ako nito at napakagaganda rin ng kondisyon. Hayaan na natin to sa mga ka-hunter natin dyan. Okay, next coin natin. Year twenty ten ulit. At ang ating last coin sa ating last batch, year two thousand six. Okay. At ito po ang ating ikikip guys at papalitan natin yung nandoon sa ating coin capsule. Dahil hindi kagandahan yung nandoon sa atin. At i-update ko na rin po kayo guys dito sa ating nakuha na two thousand three na reverse to reverse two to guys. So ang two thousand three po kasi ay dalawang klase po. At naka-jackpot tayo dito sa isa na to. Medyo mababa ang ano nito. Reverse two A yung ating nakuhang two thousand three. Ang two thousand three po kasi ay reverse one B at reverse two A. Ang reverse one B po na common na nakikita natin dito sa two thousand three ay may record po na frequency na fourteen percent. So napakarami guys.
At ang price appraisal po sa year two thousand three na reverse one B sa very fine po ay may twenty-seven percent, ay twenty-seven pesos. Ano ba yan? Nalilito na ako guys. At ang extra fine naman po na condition ay ninety-one pesos. At ang A U condition po ay ninety-one pesos. At sa uncirculated condition naman po ay ninety-one pesos din po. So hindi na masama. Napakalaki na rin pala ng presyo ng year two thousand three na reverse one B. At ito po ay reverse two A yung ating nakuha. Ayos. At ito naman pong ating nakuha na to na reverse two A. May frequency po siya na six percent. So medyo marami pa rin compare dun sa reverse one B, eh mas marami yung reverse one B. Ito po ay reverse two A. six percent po ang record na frequency niya sa Numista. So marami-rami rin to guys. Kaya almost common lang din to. two thousand three na reverse two A. May price appraisal po sa very fine condition na thirty, thirty pesos. At sa extra fine naman po ay may thirty-three pesos. Sa A U condition po, wala pong nakalagay sa kanya. At sa uncirculated po, wala pong nakalagay na price appraisal. Sa very good, sa very fine condition lang po at extra fine ang may presyo. Okay. Marami pong salamat guys sa inyong pagsamang muli sa ating channel, sa ating coin hunting. Sa mga nanonood po at hindi pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button po at ang ating bell button para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series. Marami pa po to guys. Marami pong salamat ulit sa ating mga subscriber po. Okay, yun lamang po. Peace out.